Hello mga animal! So, So guys, nandito kami sa labas lang ng bahay. At uh, hindi na masyado ganun kalamig. Nakakaano no kapag umuulan, nale-less yung lamig. Unlike kapag maaraw tapos sobrang, tapos yung temperature ganun pa rin, yun ang malamig. Ay, hindi ko alam, hindi ko kaya explain sa inyo why. Dahil absent ako nung nagturo ang aking teacher ng science, no? <laughs> So, ayan guys, oh. Kasi nakakulong lang kami sa loob ng bahay, no? So, ilabas ko ang Sarah natin, ang ating uh, Disney Princess. Kahit dito lang sa labas, guys. So, yung ibang, yung tubig namin sa labas, guys. Ito, ito malaking uh, nakikita nyo parang drum. Ayan, yung drum na yan, guys. Diyan namin iniimbak yung mga tubig na galing sa ulan. Para pagdating ng summer, guys, sobrang init dito ng summer minsan, no? May pang, may free ano kami, water na pwedeng ipandilig sa halaman. Sa mga gulay, kasi yung biyanan ko, mahilig din magtanim ng gulay yan, guys, kapag sapit ang summer. So, spring pa lang, nagtatanim na yan ng mga gulay na tumutubo ng summer, guys. Ayan ang Sarah. Tunto ang Sarah, no? Alam mo, ngayon, hindi maligalig ang ating Sarah. Himala talaga. Medyo behave-behave siya ngayon. No? <clears throat> Siguro nakatulog siya ng maayos. At, uh, ayan. Niyaan ko lang siya dito sa labas as long as uh, hindi naman siya nagngalngal, no? Dati, gustong-gusto niya agad lalabas kami ng ganyan. Ngayon, hindi. Okay lang siya dito. Ngayon, hinayaan ko na, no? Sila yung pumasok siya sa trabaho. Pumasok ang lane natin sa trabaho. Sabi ko, kailangan mo mag-work. Okay. Para naman may pambili tayo ng gatas si Sarah Charles. Dito guys, libre naman ang ano, no, ang, ang gatas ng mga bata, diaper. Magbigay lang ang government guys ng, uh, ng uh, budget every quarter sa mga nanay. Pero depende kung sino naghawak sa inyo ng tuslak na tinatawag na para sa ano, support. Pero depende yun guys, kasi yung kaibigan ko, malaki ang, uh, mas malaki yung uh, natatanggap na allowance ng anak niya kaysa sa anak ko. Tapos yung anak ko, matanda sa anak niya ng one year old, uh, one year. So yun, kasi one year, one year old na yun anak niya, tapos yung akin, mag two years old na. Pero same, uh, higher lang ng mga nine euros.
Ngayon, sabi ko, bakit magkaiba? Sabi daw, didepende daw pala yan sa uh, kinikita ninyo mag-asawa sa ano, budget, uh, para sa budget ng anak ninyo. So, ayun guys, hindi ko alam na ganun pala yun. <laughs> So, ayun, kapag natatanggap ko yung ano ni Sarah, binibili ko yan ng diaper, ng gatas guys, kasi sobrang mahal ang gatas niya. Ewan ko kailan mag-stop to ng gatas, pero diaper niya, hindi yan ma-stop na until mag four years old to. Ganun naman dito. Anak, bakta bakta, kaya kaya school, no? Kaya ka. Yeah. So, gusto mo na pumasok, nak? Mag eleven na kasi guys, matulog na siya. Ganun man siya dito. Ngayon, uh, yun man ang routine ng ating Sarah. Pagpatak ng, kahit nine yan magising ng umaga guys. Pagkat eleven A M or twelve, matulog talaga siya. Tapos magising niya minsan ng after, eh, nilak ako ng anak ko. Oy, ginoo. Magising niya ng, ng uh, after two hours. Pero kahapon guys, from eleven until three thirty siya natulog. Kaya active siya ng gabi. Alas otso na siya natulog kahapon. Supposedly seven P M natutulog ng gabi. Yan, twice siya natutulog sa umaga during daylight. Tapos, uh, sa gabi, straight yun from seven until nine A M. Very consistent si Sarah since no, mag, ano siya, no, tumungtong ng four years old. Ah, uh, four years old. <laughs> four months, no? four months, six months. Yan, nag-adjust-adjust pa siya nun. Yon, very consistent ang ating uh, Disney Princess. Mahilig talaga ang aking Disney Princess sa tulog, guys. Wala akong masabi dyan. We're very lucky. Kuma! Oh! Scout na, oh! Yeah. Giniginaw na ang ating Disney Princess. Kay siguro matulog na ito, guys. Wait lang. Hello, guys! Maglarga na naman kami. Hi, mga day! Mainis na naman tong lalaki sa akin kasi magbalag-vlog na naman daw ako. <laughs> Hindi. Wow! <laughs> Yung sasakyan niya. Ang kalat! Ano ba yan? Ayan. Ano ba, Papa? Is it junk shop? <laughs> What is it?
Really?
Yeah, bakta. Yan o, guys. Oh. This is uh, Landers Company car. Kulay dilaw.
Yeah, take a picture now. Uh, it's a mess now.
<laughs> Haha. So guys, magpunta kami ng grocery. Pero ang bibili ng uh, tatay ni Sarah ay, what you gonna buy?
Here.
Beer. <laughs> Hindi grocery pala, guys. Beer pala ang bibili ng lalaki. Ay God. <laughs> Magbili daw kasi magpunta siya sa kaibigan niya later, no? He's going to uh, his friend, lost his friend. <laughs> Lost friend, I mean. Hindi na naman maganda yung, ano guys, yung, uh, ang tawag mo dito, yung weather. Wala na naman, sala na naman sa init, sala na naman sa lamig. Pero sobrang lamig. Kanina nakapaglakad kami ni Sarah. At uh, siguro mga isang oras kalahati din yun. At ngayon, knock out ang bata. <laughs> Behave siya ngayon guys. Talagang nagulat ako. Napaka-behave ng ating uh, Disney princess. So yun guys. Oh. So hello guys. Nandito na kami. And alam nyo ba, dito lang kay ma, ano, itong space na to, very uh, convenient. Kasi pwede kayo mag-park ng free. No, you can park here for free, right?
Yeah.
For just uh, limited hours, right? Like two hours, until two hours.
You need to have a parking parking card that you uh, say what time you arrive here.
Hanggang two hours lang daw. Oo. Yeah, tapos may ano, meron dapat kayong annual, an, is it, what do you call it, the clock, Papa? Yung clock, guys. Hindi naman siya umaandar, no? Pero ilalagay nyo lang doon kung anong oras kayo nag-park. Lahat ng car dito, guys, na nakapark, meron nun. Nabibili yan one euro. How much is that? One euro, no? Yeah, sa Action. Ito, walang kwenta ko. <laughs> Sa, sag, tanong ko, sagot ko. <laughs>
Nederlands praten.
Ito. <laughs> Tinatanong ko pa lang. Wala na, nasagot ko na, guys. I, lagay na lutang. <laughs> So, ang ganda dito, guys. Oy. Tingnan niyo. Mm, ayan ang lalaki. O, diba? May sale na naman sila. Hindi naman ako sinabihan na dito pala bibili. Akala ko doon sa by Bonnie. So, dito guys, oh, makakabili. Dito kayo makakabili ng mga iba't ibang uh, product ng mga beer, ng mga wine. Yan. Ilang beer and wine lang mabibili nyo dito. Wala yung kagaya sa grocery. Ayan. Is it too more cheaper here?
Huh?
It's more cheaper.
No, but they have different quality.
It's more expensive. So, gusto, gusto niya talaga sa expensive talaga. Akala mo, pambili ng gatas si Sarah eh. <laughs> Papa, is the equivalent of uh, Sarah's uh, Okay lang naman yung price, guys. Hindi naman nalalayo talaga sa, uh, sa grocery. Same lang halos. Same lang halos pala. Akala ko naman sobrang mahal. Hmm. Diba? Sana all may taga-video. <laughs> Hmm. Oh, ayan. Nag-ano-ano na. Hmm. Nagtitingin pa siya kung anong klaseng wine ang bibilhin niya. Sumasakit na sumasakit yung ulo ko talagang yan, guys. Meron din sila dito yung ano na parang pangregalo. Madalas bilhin, ito lagi madalas na natatanggap nila yun kapag birthday niya eh. Alam talaga manginginom. <laughs> Hindi siya manginginom, guys. Very occasional lang to mag-inom. Ang iniinom niya lang naman is wine at saka beer. Yan, uso dito yung bilog-bilog sa atin, sobrang tapang. Ito kasi kailangan din nila gawa ng sobrang lamig, guys. Isa rin niya sa nagpapainit ng katawan nila. Bukod sa atin, syempre, charis. So, hintayin ko na lang siya dito sa labas. Hindi naman ako magbili na. Hindi ako nainom ng alak, guys. Ayan ko lang. Punta rin kami mamaya sa Chinese, guys. Mag-order na lang kami ngayon ng pagkain kasi um, Friday man. Friday ngayon. So, sila magbayad na sa counter. Hintayin lang lang natin siya. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na orasan, oh. Ito, i-ano mo lang siya, igalaw mo lang siya ng ganyan. Kung anong oras ka, yan. Kung anong oras, ito yung igagalaw mo. Oh, wow, nag-participate. So, iyon lang, guys. Tapos, anong oras? five hours. <laughs> Anong oras, umaga, tanghali, gabi, whatever. Basta kapag kasi, guys, wala kayong ganon at may nag-check, di you will get a fine, right?
Yeah.
You will get a fine. Huge fine.
eighty, eighty euros.
eighty euros. So, guys, so, tingnan niyo, kulang-kulang nasa kulang-kulang uh, na ano na rin yun, five thousand.
The card, the card is fifty cents to buy it. So.
Yeah, this only fifty cent pala, kala ko one euro. So, you are allowed for two hours only, right?
Yeah, two or three.
But in Amsterdam, <laughs> guys, nothing. Nothing's free in Amsterdam. At saka doon, guys, wala kayo mapaparkingan, as in.
Seven, seven fifty per hour.
Yeah, yeah, seven fifty per hour in Amsterdam as well if you're gonna park.
The closer, the closer you come to the center, the more expensive it becomes.
So, yeah, that's true. It's better you go to Amsterdam with public transport, uh, transit than to.
No, no. Drive to Amsterdam North and park it there. And there's a ferry that can take you to the central station.
But,
You pay two quarters.
ah, okay. Oh, yun daw. Pwede daw pala mag, ano, I, I suggest kasi wala pa naman akong sasakyan.
It's much con- for me. It's my uh, and also Lars. When uh, Lars came to uh, Amsterdam, I never brought the his car. <laughs> He take uh, public transit.
Yeah.
Yeah, his friend.
Yeah, but if you uh, don't have a lot of time on your hands, then uh, because the public transit ta- takes a lot of time.
Mm. Yeah, okay.
Something that uh, with public transit you travel for an hour, that takes me ten minutes.
Yeah, and also guys, dito, ay dito it's really expensive to have own uh, car as well because you need to pay also the ro- uh, road tax. Hindi to, and it's not like in the Philippines. If you buy uh, a car and <laughs> you are living in the province, you don't need to pay tax. <laughs> Dito guys, ano na yan, uh, automatic deduction na yan every month. So sila may tatlong sasakyan yan, yayamanin. <laughs> Lahat yun, binabayaran niya monthly, tapos yung isa sira pa. Sabi ko, benta niya na lang, wala namang kwenta. Ang daming expenses nila, no? Ewan ko sa kanya, kung may ipon pa ba yan. <laughs> So, papunta kami. We're going to Jumbo, right? Ay, to Chinese.
Yeah.
Okay, we're gonna order. Ayan, guys, ang ganda talaga ng ano, ng paligid namin. So, ganun lang guys dito. Um, magtrabaho ka, wala namang masama. Magsipag ka ng trabaho, no? Kung masilop ka naman sa, sa pera, okay lang. Pero kung ikaw yung kasturera katulad ng <laughs> partner ko, wala ka may ipon talaga nan. <laughs> Hindi ka baga, yung cost of living kasi dito guys, sobrang mahal. Mahal talagang cost of living dito sa the Netherlands. Um, public transport talaga sobrang mahal din. Kaya minsan kapag may pupuntahan talaga ako guys, nagpapahatid sundo talaga ako malapit sa train station. Tapos doon na lang ako sasakay, masave ko pa yung time ko. Kasi, um, kaso nga lang, ang problema lang kapag mag-take ka ng train station, train station guys, ang mangyari is, may limit lang yung dapat yung card mo at least nasa seventeen euro to eighteen euro pataas. So, makakapasok ka ng train station. Pagkat pababa ay hindi ka na makapasok. Kulang yung balance mo. So, kailangan mo ulit mag-load. Ganun yan dito guys. So, yun lang masasabi ko talaga dito. Ang order na ang lane natin ng pagkain. Hintay lang natin ito mga ten minutes guys. Sobrang tagal na nila to, no? Before is uh, Lane's friends ang owner. Is Danny Tan. Pero wala na. May nag-surrender na sa iba.
So, yun lang. Ito, madalas nilang kainin, guys, ito. Very fun sila ng Chinese food. Dito lang din ako nagkakain ng mga Chinese, guys. Dati hindi naman. But now, I also ate it. Oh, I have two euro. I'm rich.